Pag-atake naman sa P C G at sa mga kawani nito, hindi dapat bigyan ng puwang. Ang kasama natin sa balitang yan, si Radyoman Grace Mariano.
R M N Live Report.
Kinondena at ikinalungkot ni Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adiong ang pag-atake at mga walang basehang kritisismo sa Philippine Coast Guard at sa mga kawani nito. Kaugnay niyan ay hinihikayat ni Adiong ang mamamayang Pilipino na maging mapagmatsyag at labanan ang fake news na isinusulong ng mga personalidad na pumapanig sa propaganda ng China upang mapahina ang depensa natin sa ating teritoryo kabilang ang West Philippine Sea. Di ni Adiong, ang West Philippine Sea ay atin at ang Philippine Coast Guard ay ang ating tagapagtanggol, kaya walang puwang ang pangungutya sa kanilang katapangan. Mensahe ito ni Adiong kasunod ng mga puna at panawagan ni Cavite Representative Kiko Barzaga na buwagin na ang P C G. Bunsod nito'y inihain din ni Adiong ang House Bill number five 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 two na magre-rebisa sa Philippine Coast Guard Law upang higit itong mapalakas at mapatatag sa pagtatanggol sa ating maritime sovereignty, marine resources at kaligtasan ng mga Filipino seafarers lalo na sa bahagi ng West Philippine Sea. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak R M N.